Hello everyone! For today's video po ay gagawa ako ng lumpiang isda. Ito po, hinimay-himay ko lang na mabuti itong isda. Niluto ko po muna siya kanina para ma hindi ako mahirapan maghimay. Sinisigurado ko lang matanggal yung mga tinik bago po natin siya igisa, din ibalot sa lumpiang wrapper. Itong anak ko po, tinadtad lang na mabuti itong carrots. Tinadtad niya ng maliliit. Hinihimay ko naman po itong isda pagkatapos ko kanina. Sinisigurado ko lang po matanggal lang mabuti ang tinik. Then naggisa po ako ng bawang at saka sibuyas. Try niyo po itong lumpiang gulay. Masarap po siya. Lalong lalo na po sa mga nagda-diet dyan na ayaw kumain ng karne. Subukan niyo itong lumpiang isda. Nilagay ko na po ang hinimay-himay ko kaninang isda. Pagkatapos po itong carrots na tinadtad kanina ng aking anak. At saka, nilagyan ko po ng konting soy sauce. At saka itong, lalagyan ko po ng kaunting paminta, at saka asukal para naman po medyo masarap ang ating lumpia. Try nyo po ito guys, masarap po siya, lalong lalo na sa mga kagaya kong sawa na sa prito at saka paksiw na isda. Try nyo po ang lumpiang isda, napakasarap niya guys. Eto na po, tapos na po siya, ibabalot ko na po dito sa lumpiang wrapper bago iprito. Napakasarap nito guys. Subukan nyo po.
Thank you for watching guys. Bye-bye.